So, let's eat. Ito po yung aming tanghalian. Rago. This Thank you.
Evet, buranın.
Some white rice. So, today, today is August twenty-three. Kami ay naka-ready at kami ay pupunta ng, kaming tatlo ay pupunta ng bar. Oh, hi Ever Earth. So, dito kami naghintay sa aming sasakyan. Yes. Ako din. Take also with you.
Take video. Is video now?
Mm, already.
Okay.
We are going tonight to the bar.
Yes. Nightclub.
Yes. Kaming tatlo.
In in Hilton.
Yes, in Hilton. Me, my husband, and Baba Jim, my father-in-law.
Hilton Hotel, yeah. My father.
Ayan! Aywa, aywa. <laughs> Baba Jim. <laughs> Joker po yung aking baba. <laughs> So, that's it. Thank you, my husband. So, ayan. Naghihintay kami sa aming sasakyan. Wala pa. Hindi ako nakapagdala ng dress. Ito lang yung suot ko. Wala naman kasing usapan. Biglaan lang. Kaya ito tuloy. Oh, para lang tayo nito. Pupunta ng mall. Sayang, kapag dress na sana ako. Pero okay lang. So, ang ganda ng panahon dahil maganda ang view natin at malamig, mahangin. So, yan. Nandito na kami. Sige na, kuso. Ay, sino? Nandito na kami. So, ito po yung place. Dito kami punta. Hotel po siya. So, ito na po. At alam nyo ba, kakaiba dito. Di ba sa, ano, sa Qatar, pag pumunta ka ng bar, pag nasa couch ka, kunwari yung mga gan ganyan, naka-V I P ka. Dito, pag nakaganyan ka, dyan ka magpabook. Ah, mahirap ka. <laughs> Pag yung table mo dito malapit, <laughs> yun. As in, lapit talaga siya. Oh, ito. Ito yung table namin. Yan, may mga food na. Nakabook na kasi si Baba Jim. And then, dito din yung ano, stage. Isipin nyo naman ang stage. Grabe. Di, bungog jud mi niyan, ani. Mabungog lagi mi. Nakuratan ko. Oh. Mao ning lugar dire. Bilisan lang natin. So, dito po kami sa front. At ang aming iniinom ay, ayan, raka. Ang sarap. Rasa yung, marasa yung raka nila.
<laughs> Babacim. Pagtiguang Joy, mao na jud ning ilang mga ano, mga, mga kanta-kanta. Unja na po ha, unja. Dito din kami sa party ngayon. Ano lang ko siya, te, yung music, music lang ba? Kaming tatlo. Ayan. Tapos si Baba. Dito kami malapit sa stage, oh. Di ate, mabungol jud mi ani unya. Ate, nandito talaga kami sa harap. Bungog talagang inabot namin. Si Baba, oh, tuwang-tuwa.